Dapat ba natin igalang ang napiling Santo Papa kung ito'y hindi natin gusto? May nakita kasi akong post ng isang Katoliko dito sa social media na nalulungkot dahil hindi niya nagustuhan ang resulta sa eleksyon ng bagong Pope o Santo Papa. Dahil may alam kasi siya na hindi maganda tungkol sa napiling bagong Santo Papa. Ano ba ang aking pananaw bilang isang Katoliko tungkol nito? Unang-una, batay sa ating paniniwalang Katoliko, ang unang pinili ng Panginoong Hesukristo sa tungkuling ito bilang hahawak sa mga susi ng kaharian o authority ay si Apostol Pedro. Mababasa natin ito sa Mateo labing-sais nineteen. Maaring hindi din natin gusto ang personal na ugali ni Apostol Pedro dahil alam nating may nagawa din siyang hindi maganda base mismo sa ating nabasa sa Ebanghelyo ng Biblia. Pero bakit pinili pa rin siya ng Panginoong Hesukristo na papastol sa kaniyang kaharian dito sa lupa? Mababasa natin ito sa Juan twenty-one, fifteen hanggang labing-siyam. Kaya, ang sagot ko sa tanong, igalang pa rin natin ang napiling Santo Papa kahit na hindi natin ito gusto. Alangan naman kung tayo ang mamimili ng Santo Papa sa gusto natin kung wala tayong authority sa paggawa nito. Sa history kasi, mga obispong Katoliko kasi ang successor sa authority ng mga apostol, kaya sila lang ang magpapasya kung sino ang piliing Santo Papa sa pamamagitan ng conclave. Sa pamamagitan ng conclave kasi, magdisi- magdidesisyon o magpapasya ang simbahan ni Kristo dito sa lupa, no? Ang halimbawa nito mababasa sa Gawa fifteen. Hmm? Sa pamamagitan ng conclave, magdesisyon ang simbahan ni Kristo. Magpapasya, magdidesisyon o magpapasya, the same ra, no? Isa lang ang kahulugan, no? Yung magdidesisyon o magpapasya. Magdidesisyon o magpapasya ang simbahan ni Kristo sa pamamagitan ng conclave. Noon sa panahon ng mga apostol, hindi salitang conclave ang ginamit nila dahil huli na itong naimbento. Ang salitang ginamit nila sa kanilang panahon, gathering o pagtitipon. Pero hindi naman bawal kung maggawa tayo ng bagong termino, katulad sa salitang Trinity, katulad sa salitang monotheism, ay yung terminong God nga sa Ingles, eh hindi ito ang ginamit ng mga apostol sa kanilang panahon. Dahil sa Hebrew uh, Bible, salitang Elohim ang ginamit nila sa pagtawag sa makapangyarihan sa lahat, hindi God o Diyos. Dahil ang salitang God, huli na itong naimbento ng tao. Sa pagkaalam ko, English ito. Pero sa panahon ng mga uh, tao noon, sa mga Hebreo, Elohim ang tawag nila. At sa Griego naman, Theos. Kahit nga yung pangalan ni Hesus Kristo, Yeshua ang tawag nila noon, hindi Hesus Kristo. Pero bakit tinanggap natin ang salitang Hesus Kristo? Dahil uh, ito ang translation natin sa Yeshua. Hindi bawal i-translate ang isang salita na ginamit noon ng mga apostol at tinatranslate natin sa ibang terminology katulad sa Hesus Kristo. Oh, so hindi bawal. Uh, dapat uh, malaman din natin ang ganitong paliwanag dahil baka yung iba hindi tatanggap sa salitang conclave <laughs> dahil wala ito sa kanilang translation sa Biblia. Pero baka may mga bagong translation sa Biblia na yung gathering o pagtitipon, uh, ito ng salita ang gagamitin nila, conclave. Ah, pero sa pagkaalam ko, yung salitang conclave, ginagamit lang ito sa gathering o pagtitipon kung magpipili sila ng bagong Santo Papa bilang successor sa authority ni Saint Peter, no, sa kanyang tungkulin. No? Yung ibang mga meeting o pagtitipon, ibang salita naman ang ginamit katulad sa council. Pero the same ra ang kahulugan, gathering. Yung council, gathering kasi eh, pagtitipon. Pero kapag salitang conclave ang gagamitin, gathering pa rin o pagtitipon, pero ang tinukoy ay yung pagtitipon ng mga kardinal o obispo ng Katoliko sa pagpipili ng bagong Santo Papa. Di ba? Ganon din sa salitang father o papa. Di ba? Ah, ang dami kasing papa o father. Kapag Bishop of Rome ang ating itukoy, salitang Pope ang gagamitin natin. Pero ang kahulugan, Papa pa rin, Father pa rin. Bakit uh, iniba natin kapag Papa na Bishop of Rome? Para matukoy natin agad kung sino ang tinukoy sa o Father o Papa. Pag sinabi kasing Pope, ibig sabihin yung Father sa Roma, yung successor ni Saint Peter. So hindi naman bawal yung gagawa tayo ng mga bagong terminology. So, yun, no? Uulitin ko.
Ang sagot ko sa tanong kung dapat bang igalang ang napiling Santo Papa kahit na hindi natin gusto, ang sagot ko, igalang pa rin natin. No? Alangan naman kung tayo ang mamimili ng Santo Papa <laughs> sa gusto natin kung wala tayong authority sa paggawa nito. Kasi sa history kasi, no, mga obispong Katoliko lang kasi ang successor sa authority ng mga apostol. Kaya sila lang ang makapagpapasya kung sino ang piliing Santo Papa, no, sa pamamagitan ng pagtitipon o gathering na tinawag nating conclave, no? Sa pamamagitan ng conclave o gathering o pagtitipon, kasi magdidesisyon o magpapasya ang simbahan ni Kristo batay sa Gawa fifteen o Acts chapter fifteen. Hmm, mga kapatid at mga magulang. So yon, no? Kaya nga uh, may natandaan ako yung mga kung maganap ang mga hindi magkapareho sa pag-interpret ng, ng mga talata sa Biblia, ang dapat kasing gawing solusyon natin, i-resolba ang mga disagreement sa Bible interpretation sa pamamagitan ng uh, council o pagtitipon. Yung katulad sa ginawa ng mga apostol ng meron silang pinagdidibatihan, no, sa Council of Jerusalem. Yung niresolba nila ang mga hindi uh, nagka, hindi pagkakasundo sa interpretation ng kung ano talaga ang batas Kristiyano. Di ba? Sa Acts fifteen mababasa natin na nilutas o niresolba nila ang hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng uh, pagtitipon o gathering, no, yung official meeting. So mali yung uh, kapag iba ang interpretation mo at uh, hindi uh, katulad sa interpretation ng authority mo, eh ang gagawin mo, eh humiwalay ka at magtayo ka ng bagong o panibagong relihiyon o panibagong grupo. Mali iyon. Hindi iyon ang tinuro o pinahiwatig sa Biblia ang gawing solusyon kung hindi na magkapareho ang ating interpretation sa Biblia. Ang mga problema sa simbahan o yung halimbawa yung mga disagreement sa Bible interpretation, lutasin ito o resolbahin ito sa pamamagitan ng council. Dahil sa council kasi, uh, magdidebate doon. At kung ano ang desisyon, yun ang opisyal na stand ng tunay na simbahan. Katulad sa Council of Nicaea, yung may pari noon na eh, hindi naniniwala sa tinuro ng Biblia na Diyos ang Panginoong Hesukristo. Yung si Arius, eh, nagawa yung Council of Nicaea at uh, nagdidebate doon. At natalo kasi si Arius dahil uh, kinaklaro kasi sa council na iyon na talagang Diyos si Kristo, hindi lang tao. So yun, sa pamamagitan ng council, lulutasin ang disagreement sa Bible interpretation. Dahil authoritative kasi ang gathering ng tunay na iglesia, yung pagtitipon. Dahil ang tunay na iglesia kasi, binigyan ng authority ito sa binding and loosing. Mateo eighteen eighteen. What you bind or loose here on earth, o anuman ang ipagbawal at ipahintulot hmm, ng iglesia, tunay na iglesia, eh aprobado ito ng langit, no? Mateo eighteen eighteen, mga kapatid at mga magulang. So yon, no? Sa pamamagitan ng council. So yung pagpili ng bagong Santo Papa sa pamamagitan ng pagtitipon o council, eh talagang valid ito. Authoritative ito dahil ito ang halimbawa na ipinakita ng Biblia sa Acts fifteen. So ano ang dapat nating gagawin kung kung yon ang senaryo ba na hindi natin nagustuhan ang napiling bagong Santo Papa, no? So sa natalakay na natin, igalang pa rin natin. Katulad sa pagpili ni Kristo ni Pedro na igalang natin kahit na si Pedro ay may nagawang hindi maganda. Di ba? Alam naman natin kung ano ang hindi magandang nagawa ni Pedro. Pero pinili pa rin siya ng Diyos. Pinili pa rin siya ni Kristo na mamumuno sa kanyang iglesia. Juan twenty-one, fifteen hanggang seventeen. Di ba? So, ang dapat nating gagawin kung hindi natin gusto ang bagong napiling Santo Papa, ito lang, ipagdasal na lang natin. Ipagdasal na lang natin ang napiling bagong Santo Papa katulad sa ginawa ng Panginoong Hesukristo nang ipinagdasal din niya si Apostol Pedro. No? Mababasa ito sa Lucas twenty-two, versikulo thirty-one hanggang thirty-two. Ito, mababasa natin sa mga talatang ito na ipinagdasal ni Kristo si Apostol Pedro dahil alam na niya kasi, no, nang hindi pa nagawa ni Pedro yung mali niya, alam na, nasa isip na ni Kristo na talagang uh, uh, dadaan si Apostol Pedro ng kamalian. Kaya nga, sinabi niya sa Lucas twenty-two, thirty-one hanggang thirty-two na ipagdasal kita, Pedro. No? Dahil si Satanas kasi, eh, inaalaw kasi, no, na may gagawin na para malayo kayo sa akin. Kung uh, maibalik ka na o magbalik na ang paniwala mo, eh, yun, yung ibang mga kasamahan mo, eh, ano, eh, gawin silang uh, matatag sa kanilang paniwala. So, isinugo pa rin, no, ni Kristo si Pedro, no, sa yung tungkulin na ibinigay sa kanya na siya ang papastol sa kanyang mga tupa. No, ipinag, ipinagdasal ni Kristo hmm, si Pedro. Dahil alam na niya kasi na dadaan si Pedro ng kamalian. Pero hindi uh, kinuha ni Kristo ang kanyang tungkulin. Si Pedro pa rin ang inatasan sa pagka-pastol, uh, no? Juan twenty-one, fifteen hanggang labing-siyete. So yun, no? Ang dapat nating gagawin, ipagdasal na lang natin. Hmm? Katulad sa ginawa ng Panginoong Hesukristo nang ipinagdasal din niya si Apostol Pedro. Lucas twenty-two, thirty-one hanggang thirty-two. Yun lang.